Anong ganap sa mundo ng showbiz? Matapos ang pagkalat ng kanyang kontrobersyal na sagot sa segment na SexyBabe ng It's Showtime, nagbigay ng pahayag si Heart Aquino upang ipaliwanag ang kanyang naging sagot na tila nagpapakita ng kawalan ng kaalaman tungkol sa Commission on Elections o COMELEC. Ayon kay Heart, hindi siya masyadong nakasagot dahil sa matinding kaba sa kanyang unang TV appearance.
Po, gaya po ng sinabi ko, hindi lang po ako masyadong knowledgeable po. Pero meron naman po akong kaalaman and na mental block lang din po ako since first appearance ko din po sa TV and medyo nakakakaba po talaga kapag po nasa television po tayo. Sa mga bumabatikos po, sana lang po is intindihin po din muna nila and alamin po muna nila yung reason po kung bakit po di ko siya nasagot and stop the bashing naman po.
Paliwanag niya sa mga mamamahayag sa COMELEC office sa Intramuros, Maynila ngayong Martes, March 4, 2025. Matapos ang insidente, inimbitahan si Heart ng COMELEC Chairman George Garcia upang magkaroon ng educational tour at briefing tungkol sa tungkulin ng ahensya. Doon, ipinaliwanag sa kanya ang kahalagahan ng COMELEC at ang proseso ng halalan. Sa kanyang panayam, inamin ni Heart na hindi siya madalas magbasa tungkol sa ahensya dahil ginagamit niya ang social media bilang libangan mula sa kanyang trabaho. Gayunpaman, matapos ang kanyang pagbisita, sinabi niyang mas naiintindihan na niya ngayon ang tungkulin ng COMELEC at nais niyang himukin ang kapwa kabataan na maging mas aktibo sa halalan. Dahil sa kanyang bagong pananaw, may posibilidad na maging youth ambassador si Heart para sa COMELEC upang mas mapalawak ang kaalaman ng mga kabataan tungkol sa eleksyon.
Are you willing to work with COMELEC po? Halimbawa, gawin kayong ambassador. <laughs> Ma'am.
Actually po, kung titignan ko po siya, it's an opportunity din po. So yes po, willing naman po ako. And to inspire na the youth na rin.
Matatandaang naging viral si Heart matapos siyang tanungin ni Vice Ganda sa weekly finals ng SexyBabe segment sa It's Showtime.
Ano ang mensahe mo sa COMELEC?
Sorry po, hindi po ako masyadong knowledgeable about sa COMELEC.
Ilan taon ka na ba?
Hindi ko man po masasagot to ngayon, pero for sure,
Ang COMELEC yung Commission on Elections. Hindi ka ba nanonood ng telebisyon?
<laughs> wala po kaming TV.
Nagbabasa ng dyaryo?
<laughs>
Ano ang masasabi mo tungkol dito? Sang-ayon ka ba na maging youth ambassador si Heart Aquino para sa COMELEC? Ibahagi ang iyong opinion sa comments.